Demi, nag-iinom ka ng gamot? Anong iniinom mong gamot?
Yung sa ano, Naga.
Yung sa clozapine. Buti naman nakakainom ka. Ang ganda mo pati ngayon. Blooming ka. Balita ko may boyfriend ka na daw ngayon.
Sino?
Ikaw?
Kalingap Rab nga yung boyfriend ko.
Ah, si Kalingap Rab. Kailan pa kayo? Ah, kailan pa kayo? Sinagot mo na? Bakit si Kalingap Rab yung napili mong boyfriend?
Kasi
Rebelin, si Demi may boyfriend na. Nagtapat na si Demi. Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po kami ni Robelin sa Houseware Plaza kung saan po ay Robelin, bibilhan natin ng pagkain si Bombay. Mapunta din po kami mamaya sa ospital. Sabi po ni Robelin ay gusto niya makita yung nanay ko. Kaya sinama ko na rin po si Robelin ngayon. Madaan muna po kami kala Bombay. Meron tayo ng pansit canton tas noodles. Ano din tayo ng stick oh. Ito. Anong ano dyan, Robelin? Anong flavor? Yan, sige. Magugustuhan niya ni Bombay, maano tayong biskwit.
Lagi kami nanonood.
Ay, salamat po, salamat. Ay, ito pala sila, yung mga supporter ng Kalingap. Ma'am, saan bansa po kayo? Sa Spain. Yan, maraming salamat. Nakilala si Rubelin, no? <laughs> Mapunta kami kala Bombay. Mabisita kami at nagbibili kami ng biskwit.
Thank you po.
Sige, salamat po, salamat. Thank you. Sige. Bye-bye daw, Rubelin. Rubelin, pili na dyan dito. Ito. Ito kay Bombay. Yung hindi bawal siya ng ano, bawal siya ng matamis. Yung tsokolate. Okay lang yung mga ganito, mga plain. Yung pita, Rebisco. Sige. Oh, sige na. Rebisco, yung Hansel pa. Yan. Yan. Tapos, mano tayo ng gatas ni Bombay. Tara. Ito po kami ng gatas ni Bombay. Hindi man ito pwede. Nido man ito. Ay, ito. Ano man yun? Bear Brand o Alaska? Bear Brand. Oh, dito sa kabila. Asukal pa pala.
Nalilibang ka man, Robelin? <laughs> Sama-sama ko po si Robelin sa pag-scout kasi yung kapatid ko po ay bantay po sa aking nanay. Minsan po si Robelin, sino po ang pwede available na pwedeng makasama. And si Robelin po ay nalilibang pag sinasama ko po sa mga ganitong activities. Yan. Ano po kami ng asukal. Ito na, 1 kilo. Tapos, itlog. Hindi natin kung uy, walang sira. Okay na ito. Okay na, mga biskuit, dilata, may noodles. Ano pa, Robelin ko lang. Diaper. <laughs> Ay, oh, mabili pa tayong bigas. Ayan, okay na yan. Mas bigas naman. Ito, may bigas ba dito? Ano magandang bigas? Yan natin kay Bombay. Yung tiger, baka makagat yan. Revelin. Ito po, maano po kami ng bigas dito. Maraming salamat po kay Ma'am Lani, kay Ma'am Susan. Maraming salamat po sa suporta po ninyo. Kay Bombay. Kahapon po, binigay ko po yung pera kay Shena sa 5,000 tas 2,000 sa gamot. Ayun, tiger na lang. Parang itong mabenta, ano? Kasi isa na lang. <laughs> Rubilin, ang problema natin, baka ibenta. Hindi man kaya? Sabihan na lang natin na huwag ibenta, ano? Kasi sayang pagkain na nila, hindi na sila maghahanap pa, ano? Tara, yun na lang. Tiger.
Yan na po, bigas. May mga dilata po kaming binili para hindi po mamroblema si Bombay. Kanya Robelin, nakilala tayo ng ano, viewer sa galing sa Spain, ano? Hindi mo na tayo nakabigay ng token. Wala tayong 20 eh.
Plastic lang, kuya.
Yun. Sabihin saglit. Okay na. Mga kalingap, mga kabente, narito na po yung dadalhin namin kay Bombay. Yan ito. Ayos ka lang, Robelin.
Oo.
Tignan natin kay Bombay yung pinamili natin. Sana maging okay si Bombay. Sana hindi nasumpungin. Maraming salamat po sa walang sawang suporta po ninyo. Kila Bombay. Sana patuloy pa po ninyo suportahan si Shena. Panoodin po ninyo yung mga upload niya para po makatulong po sa kanilang pamilya. Lalong-lalo na kay Bombay na kailangan na kailangan din po ng suporta kahit pang maintenance sa gamot. Nakakaawa si Bombay kasi walang magulang na nag-aalalay, magkakapatid na lang yung nagtutulungan. Sana iwasan po natin yung i-bash si Shena. Si Shena naman po ay ginagawa naman po ang gumagawa naman po ang paraan, kaso nagkakataon talaga po na hindi naman po perpekto ang panahon. And nagkataon siguro po na loko si Shena na scam. Malaking halaga din yun. Sana makabawi at maging aral din sa kanya yung mga nangyari. Tara po mga kabente, mga kalingap, punta po natin sila Bombay.
Demi, kumusta?
Ano?
Saan ka mapunta? Sino yan? Kilala mo ito?
Kilala mo ako?
Si Ate Rubilin.
Rubilin ba?
Kumusta ka na? Yan si mama mo?
Nasa bahay.
Anong ginagawa ni mama mo? Bakit nasa labas ka? Umuulan. Ang ganda pati ng suot mo. Nagsimba ka? Saan ka mapunta?
Basta.
Punta kami kay Kila Sheena.
Sina?
Kila Bombay. Kilala mo si Bombay? Di ba kaklase mo si Sheena?
Oo.
Si Sheena out.
Ano, batchmate?
Batchmate mo.
Ano siya ng grade? Baka ano yung grade 6 na siya, tapos sa grade 5 pa lang.
Ah, grade 5 ka. Ahead siya.
Nasaan kayo?
Doon kala Bombay. Gusto mo sumama? Tara.
Saan yun?
Yan o, kala ano? Kala Bombay. Oh. Yan si Oo, nanganak.
May baby na yun, nanganak yun.
Si bakit mo alam? Nakikita mo siya?
Yun, buntis yun.
Ah, buntis. Nagbili kami ng grocery.
Tapos may bigay niya doon.
Oo, bibigyan. Demi, nag-iinom ka ng gamot? Anong iniinom mong gamot?
Yung sa ano, Naga.
Yung sa clozapine. Buti naman nakakainom ka. Ang ganda mo pati ngayon. Blooming ka. Siguro may boyfriend ka na ngayon. Ha? Si Ate Robelin, ito, nakasama ba natin sa Naga? Natandaan mo? Balita ko may boyfriend ka na daw ngayon.
Sino?
Ikaw?
Kalingap Rab nga, yung boyfriend ko.
Ah, si Kalingap Rab. Kailan pa kayo?
<laughs>
Ah? Kailan pa kayo? Sinagot mo na? Bakit si Kalingap Rab pinapili mong boyfriend?
Kasi matulungin, tsaka mabait sa tao.
Ah, galing. Ano pa? Si Demi pala may boyfriend na. Rebelin, si Demi may boyfriend na. Nagtapat na si Demi.
Bigay niya yun sa kanya doon.
Okay.
May baby yun?
Oo, si ano.
Tingin ko sa vlog kasi. Nagre-ready siyang para sa anak niya.
Para sa anak niya. Yan mo sa susunod, bibisitahin namin ikaw. Mabili din kami ng ganito sa iyo. Ha? Anong kailangan mo sa inyo? Bigas.
Ay, meron man po kami na, nagdating yung kapatid ko po galing sa Dubai. Tapos, nag-grocery po siya.
Ah, nag-grocery. Kasi matagal mo nang boyfriend si Kalingap Rab. <laughs> Ha? <laughs> Kinikilig oh.
Bata pa kami.
Ah, bata pa. Yan po mga kalingap, mga kabente.
Doon sa loob.
Si Demi. Taga dito din po sa Mantagbak, kala Bombay, malapit kala Bombay. Kaklase ni Shena. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga tumulong. Kay Ma'am Lani, kay Ma'am Susan. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga suporta po ninyo. Sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, ayan, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. Bente Boy Vlog. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat. Ayan, pupunta na tayo kala ano, kala Bombay. Buti hindi maulan. Nalayas ka pa ng gabi? Di na. Kung na malayas ng gabi at delikado.